Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ng Inquirer.net. Tungkol ito kay Vice Ganda. <laughs> Hindi na nagpakita sa Showtime kahapon. I don't know kung ngayon magpapakita pa ba. Sabi dito, Vice Ganda was absent from the August 11 episode of noontime show It's Showtime following the ruckus caused by his Jet Ski Holiday skit with Regine Velasquez during their two-night Super Divas concert. Yan. So yan ang title, oh. Vice Ganda skips It's Showtime after Jet Ski Holiday concert skit. Tignan natin ang people who reacted. 15,000, 12,000 ang tumatawa, 2,700 ang nag-like, and 3,000, 370 ang galit. So, comments? Anong mga comments ng mga tao dito? Sandali ha. 8,100 comments. Rod Olandria. Nag-absent kasi magkamot ng kanyang yagba na ipit sa tali papuntang <laughs> likuran niya. Josephine Valledor. Naku, kilala ko ito. Si Ma'am Josephine Valledor. Pangit ka pa at mas pangit pa budhi mo. Kabayo ka. <laughs> Sabi. Maria Chadwick. She's just resting, counting her money. Good job. <laughs> Flor Dimir, cause he received an open letter from Anonymous which made him feel embarrassed, so he didn't show up. Eloisa Buenaventura. <clears throat> Hi, Vice Ganda. Your success and influence are remarkable, but remember that they are temporary. Wow, ang ganda naman ito. The gifts and talents God gave you carry a greater purpose. Use them to inspire, uplift, and make a lasting impact beyond personal achievement. As a comedian, it's important to respect your audience by using clean humor and avoiding jokes that demean others for personal satisfaction. At the end of your life, God will not measure your wealth or fame, but how faithfully you live as a Christian. Remain humble and grounded. Ang ganda naman ng advice na yon.
So, no one can deny, ano, yung success ni Vice Ganda in terms of fame and money. Super yaman na siya. Ang dami niyang ini-endorse eh. Plus, yung kanyang band, dami niyang mga concert. Talagang tiba-tiba ang kanyang pera. Ganon din, popularity. Pero mo yan, <coughs> 20 million na ang followers niya sa Facebook. Ang dami niyan. Although nabawasan lang kaagad ng 1 million in less than one day. So, agree ako dito sa comment ni Eloisa Buenaventura, temporary lang ang lahat. Wala tayong pag-aari sa mundong ito. Naipanganak tayo na wala, aalis din tayong wala. Yung meaning nga ng death, yung turo sa amin ng aming chaplain, bishop, nung bagong pasok ako sa serbisyo, death. Meaning of death, D-E-A-T-H. Departing eternally, abandoning all to heaven or hell. Aalis tayo lahat sa mundong ito. Magbibiyahe tayo papunta sa isang destinasyon, either heaven or hell. Kaya lang yung abandoning all. Iiwan natin ang lahat. Karangyaan, titulo, kayamanan, ari-arian, wala tayong madadala ni kusing. So, lesson learned. May quotation ba na? Basta, only one life will soon be passed. Only what's done for Christ will last. Kaya, ang buhay natin, ako, habang nabubuhay pa ako sa mundong ito is, ano ba yung influence ko sa buhay ko? Nakakapagbigay ba ako ng glory sa Panginoon? Matthew 5:16, yan ang palagi kong pinagdarasal. Sabi diyan is, "Let your light shine among men that they may see your good works and glorify your Father in heaven." Kaya, dasal ko, Panginoon, tulungan niyo po ako ng aking liwanag. Although, wala akong sariling liwanag. Ang liwanag, ang Panginoong Hesus. Sabi niya, "I am the light of the world." Kung nasa atin ang Panginoong Hesus sa ating buhay, magliliwanag tayo, yung liwanag ng Diyos. So, kung may Diyos tayo sa ating buhay, makikita nila yung ating magandang ginagawa. At kung nakikita ng tao yung magandang ginagawa natin, ang nag-glorify ang Panginoon. So, ganyan. So, Sana maging leksyon sa atin itong nangyari kay Vice Ganda na nasobrahan lang niya. Role niya talaga yung komedyante, kaya lang minsan nagkakamali ang tao. Naulit na naman niya yung ginawa niya kay Jessica Soho long long time ago. Hindi ko na alam anong year yon. Ito, inulit na naman niya. Eh, <coughs> dating presidente na maraming nagmamahal. Ako, yung jet ski papuntang West Philippine Sea, okay lang yon. Ang hindi ko makursunadan, yung nabanggit pa niya yung trip to The Hague ICC, doon ako na nabiktima nga na yung tao. Kinidnap na nga nila, kinulong doon. Tapos, gawin mo pang katatawanan sa isang comedy skit, eh, to me, sobra na yon. But anyway, freedom of expression yan ni Vice Ganda. Wala naman siyang nilabag na batas. Yun lang nga, nasaktan niya yung damdamin ng mga nagmamahal kay Tatay Digong. So, kailan siya magpapakita sa It's Showtime? Bahala na <laughs> siya kung magpakita siya o hindi. Ano ba ang epekto nitong ginawa niya sa kanyang mga product endorsement? Oh, wala na. May panawagan ng boycott ang McDonald at saka CD of Fantastic. Tocino, <coughs> pati yung mga Vice Cosmetics niya na utingkay na rin na made in China pala, tapos galit na galit siya sa China kung magsalita, yun pala, yumayaman siya dahil sa China. So yun ang tunay na pagkatao ni Vice Ganda. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Na anak ko sa among saging lakatan. So ang among unang tanom, lakatan. So 240 tanan ang among tanom nga lakatan. So tama ni sa Ilaya. Og kining among lakatan hapit na pod ni mamunga. Tungod kay mga dagko na og tag-as na pod. O gawas nga hinlo ang among lakatan, padayon pod mi ani sa pag-abono og pag-spray sa Furadan. So nindot gyud ang tubo sa among saging. So gawas sa lakatan, nananom pod mi og kape kay mas mahal ang kape kaysa lakatan. So mao na ni ang among tanom nga kape nga isa pa ka bulan. Maayo kaayo ang tubo og kining among tanom nga kape nga 700 tanan gyud buhi. Makita gyud namo nga nalipay mi sa pagsuporta sa kape nga maayo gyud ang tubo sa among kape.
So isa pa ka bulan, ingon ani na gyud ang itsura sa among kape. Og amo na pod ning giabonohan ang among kape. Og karon mao pod ni giluwagon sa among gitamnan sa kape namo nga 700 kapunuan. So luwag gyud kaayo. Gawas sa lakatan, naa pod among kape kay nagtuo mi ani nga makahawas mi ani sa kalisod sa dihang nga panalanginan mi sa Ginoo nga maka-harvest mi niining among mga tanom. So salamat gyud kaayo sa nagatanaw sa video ug labi na sa Ginoo nga mo'y naghatag sa amoa og panalangin nga kami makatanom. So salamat kaayo and hinaot mi nga magpadayon ang inyong pagsuporta sa amoa aron mahawas mi sa among mga kalisod. So salamat and God bless.